Depende sa mga tip-tip, pre.
Mm.
Minsan pa, di ba, pag ang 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 ang, ang dinidiskarte ako, pre, pag parating na sila, syempre, bubu nakikita nga ng boss ko man si Nunez, pero hindi ko makuha yun ng parte sa kanya, sa akin, sa akin lang kita ko.
Siyempre sasamahan mo ng kwen kwento ano. Ah? Oo, ganda.
Ako lang gagawa na. Eh, pero parating na yung ano, nakita niya eh, kukuha ng barya.
Ah.
Eh, pag, pag nakita ko parating na siya, kukuha ko ng pang-spray kasi may pang-spray ako eh, pupunas-punasan ko na yung motor. <laughs> Papagandahin ko, punas-punasan ko yung gulong.
Ah.
Tapos, eh, minsan, nag, nak- nakita niya, yung binunot daw, ba, ibinalik.
Ah.
Tapos kumuha kahita, binigyan sa akin sanggatos. <laughs> Tinanong niya sa akin nun, magkano yan, pre? Sabi ko, hindi, kayo nang bahala magbigay niyan.
Oo.
Ah, okay na ba yung one hundred? Okay na po, boss, salamat. <laughs> Ako ba tinanong, okay na ba yung one hundred? Opo. Minsan, fifty, okay na ba yung fifty? Basta wala pa nakakita ko na ako ng twenty sa po. Wag, binabayluhan nga.
Mm.
<laughs> Ayos man, ma.
Ga ganun pala dapat technique 'no? <laughs>
Bata kaya po nga pinapairal ko dun. <laughs> Tapos, minsan may, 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 may paninda ko. Doon ako parking.
Mm.
Pati dyan sa may terminal, pre. Dyan sa, dyan sa, dyan sa, yung mga gulay, yung kay ante.
Anong tinitinda mo? Ah.
Ngayon nga, wala eh. Wala nga. Eh, kasi warzone kami. Wala, wala, saka wala na rin sa mga ano. Hindi ko nga alam. Baka yung rambutan, ma-harvest nga niya mamaya, oh, yung kay Auntie Josa. Ay, kailangan may tinda ako bukas eh. Kasi kailangan ko nga ng pasok.
Eh, pupunta ka dun sa ano?
Bibili ng notebook ko eh.
Ah, diyan ka mag-aano?
Hindi, kaya, kaya Auntie Josa, meron sa ron eh. Saka yun dyan, oh, harvestin ko yan ba mamaya. Pre. Meron mga dalawang kilo, tatlong kilo yan. Rambutan.
Magkano bentahan niyan?
Bahala sila kung magkano kung taon kung twenty kilo. Pa, ako, pinapatong ko, pre. Hinihimo ko ng seven pababa. <laughs> Yung ano, yung, yung tinda kong okra, yung isang kilo, alam mo magkano palo ko doon? Sanggatos.
Magkano benta? Magkano bentahan dapat?
twenty. Ay, yung, yung ano, yung saba, ang doon yan sa ano, yung hilaw, ano lang yan, twenty lang daw, sampu.
Mm.
Ah, benta ko, seventy nung una. Saka yung mga, yung takway, sanggat. Pero pinapakyaw ni Albag, ayos. Di ba may presyo ako dun sa mga paninda man ni Ante, yung mga tao niya kanakon.
Mm.
Meron daw presyo ng sa akin, one hundred kilo ah. <laughs> Eh, mako, na-jackpot ako si Alba, kinuha tanan ah. Ayaw niya ako pabuhati kasi naluoy ka na ako niyan ah. Ah. Yung presyo ko ang binigay ko sa kanya. Puta, ito napunta man sa mama.
<laughs> Yun lang.
Kaya hindi, ngayon, gaano ko. Eh, di, kahapon, kahapon.
Napunta sa inom.
Kahapon lang naman kasi nag, ano dyan, may nagpainom. Pero yung kada kita ko, wala lang talagang bugas din. Siyempre, nagbakal ako ng bugas.
Mm.
Meron din ako. Tinawan ko din dito si mama, sa gantang. Ay, dito si Angeline.
Harap ka bebe. Harap ka sa'kin.
Dalawang gantang bali yung binakal ko. Kumita rin ako kahapon ng four hundred, pre.
Oh.
Bumakal ako ng isda.
Bumaka, eh, kaso, bibili ko na sana ng tsinelas nito sa notebook. Eh, sabi, wala rin akong bukas din dun. Ah, yun muna inuna ko. Utang, may utang pa nga ako yun. Hindi na fifty ba yun? one twenty-five na yung gantang kanana eh. Bumulagi ako dalawang kilo ah. Ay, dalawang ganta.
Awa ta si tatay mo?
Ay, ay. Humaging bahilot?
Nalagbong mo din eh.
Kailan?
Tapos naligo ka pa kanina.
Kahapon daw.
Din? Ako man nalagbong man ako.
Pilot na yung mukha mo.
Ay! Hala! Sorry.
Alam mo.
Ba't kasi nandyan?
Ha, guli kay lab?
Ano dyan?
Wa ta siya ang tumununoy ay.
Ba't nagchismis pa dyan?
Oo, oh, malamig pawis mo.
Tapos naligos lagi sa pagbugtaw niya.
Ano?
Grabe pag pagbaba ko ng ano, ng barko, parang sakit sa ano?
Pagkakaon ta nang suka ta siya ay. Sinuka ta ko kinaon na?
Parang may may umugong sa tenga ko.
Gabi, gabi ka na rin nakaway kagabi.
Oo. Nadisgrasya kami kahapon sa bus.
Saan?
Bangga kami sa ano, diyan sa ang kab ano?
Kuat
Anong lugar ba yun?
Oh?
Baang ba yun?
Ah, lagpas na.
Banga.
Pero, pero nandiyan na kayo, nandiyan na kayo ng pre.
Sa Aklan.
Alas diyes kami nabangga sa ano, sa Banga.
Ah.
Tapos umalis na kami.
Diyan mo ako muna iwan.
Nandiyan din oh, kaha, kahapon oh.
Nakalis kami dun alas kwatro na, alas singko.
Diyan oh, sa may, sa may paagto sa may sementeryo.
Hapon?
Oo.
Hapon tagal.
Oh. Kaya gani may pagkaon ka mo.
Meron, meron diyan kahapon.
Police station. Hindi kami nakakain ng tanghalian ah.
Bi, binangga tanay sa, binangga man tayo sa ano poste.
Ay, ay.
Oo.
Lasing yung driver, yung may diyan sa may ano sa may sementeryo, mapapunta diyan. Ano bang ano yun? Ano bang ano yun na? Ano address yun diyan?
Hmm.
Yung sa may sementeryo diyan sa Banwa.
Pahinga ka.
Manibad.
Manib oh yan, Manibad.
Balatan.
Binangga ah. Kotse.